Grabe, lakas ng ulan ngayon. Hello guys, for the video for today, mayroon tayong titingnan ngayon sa kisame kasi tumutulo ngayon eh. <laughs> Dahil sa grabing ulan ngayon, may low pressure o may bagyo dito sa Negros Island. Kaya titingnan natin yung kisame. So tumutulo yung mga kisame. So I will check. So update ko kayo sa pag-akyat ko doon kung ano po yung bakit grabe yung tulo, no, ng ulan. Kaya samahan niyo po ako, pero bagong lahat, huwag kalimutan na mag-subscribe po. At kung hindi pa kayo nagpag-subscribe at saka sa mga dating kaibigan, maraming salamat po sa suporta. So samahan niyo ako ngayon at ating pong tingnan. Okay? Let's go there. Akyat po tayo. Samahan niyo po ako. Yeah. Alright. Ito tayo ngayon sa kisame. Yeah. Okay. Ating tingnan. Okay. Ayun, oh. Basa. Ito yung sinasabi ko. Oh, basa. Talagang natutulo siya. Lakas ng tulo. Hindi mo saan to galing. Ito kasi dati nilagyan ko to ng ano eh. Yung tulo niya. Ito. So, tingnan natin mamaya. Ito rin, oh. Yung tulo niya, oh.
Talaga naman, oh. Madali itong ano to. Ano tumutulo? Ay, ito, oh. Ito. Ito. Ito siya, oh. Saka ito, yung ito yung tumutulo. Ito. Itong tatlo. Yan. Yung tatlo. Yeah. Hirap pa. Ito yung mga sitwasyon ng mga problema. Talaga naman. Ha? Punta tayo sa kabila. Ayan. Kung saan yun ang galing kanyang butas. Alright. Ngayon mag-check. Oh, mayroon din, oh. Yun din. Ang daming tulo. Daming tulo ngayon. So, saan ba yan? Ah, ito din. Ito. Oh. Lakas ah. Ito, oh.
Ito ang lakas eh. Kita nyo? Okay. Sure. Iba yung ano nyo. Kaya yung ano niyan, ang tulo niyan, lakas. Alright. Ayan o. Ayan. Talaga naman. Mga butas. Kaya kailangan talaga ito eh. Kaya pupunta doon. Sa kabila. Ito, maliwanag. Ito yung kwarto namin. Sa kwarto na yon, mayroon dito tumutulo. Wala naman. Just clear. Ay, basa oh. Wala, baka ihi na yan eh. Daga o pusa. Ang lakas ng ulan, oh. So, sayang. Ayun, natulo. Yan ang tulo, kita na. Ayan, oh. Lakas ng tulo. So we don't have any choice. Okay. Hindi na. Kaya ito na talaga yun. Kasi pag hindi inayos yan, wala na. Ayan na yan.